Isang happy at healthy na araw sa inyong lahat. Sana kayo rin ay happy at healthy, hindi lang ngayong araw kundi sa bawat araw. Sabi nga, kayong kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya isa sa mga hiling ko ay maging masigla at masigasig kayo sa inyong mga tungkulin sa pamilya, sa eskwelahan, sa komunidad, at kung saan pa man. I've seen firsthand how big an impact young leaders can have in our society. After all, nung bata ako, ako mismo ang nagtatag ng isang nuclear disarmament organization sa high school ko matapos dumalo sa isang symposium ng Nuclear Free Philippines Coalition. This was the start of my many years of activism, which have included serving in the Ateneo Student Government and joining the People Power Revolution. Dala-dala ko pa rin ang diwa ng mga pagkilos na iyon hanggang ngayon. Know that I am with you in serving your fellow students, Filipino youth, and the entire nation. Kaya nga patuloy kong ipinaglalaban sa Senado ang mga kabataan sa pamamagitan ng pagsulong ng mga batas at polisiya na magtataguyod sa edukasyon at karapatan ninyo. Nag-akda at nakapagpasa ng mga batas para sa kapakanan ng kabataang Pinoy. Kabilang na dito ang Anti-OSAEC Law na nagpoprotekta sa mga bata laban sa online sexual abuse and exploitation. Kasama rin dito ang Safe Spaces Act na pinagbabawal ang pambabastos, online man o offline. Siyempre, pinahahalagahan din natin ang ating mental health, kaya pinasa natin ang Mental Health Act. At patuloy pa rin akong lumalaban para maipasa ang SOGIE Equality Bill para tuluyang tuldukan ang diskriminasyon sa ating bansa. But our fight does not stop here, as we face equally important issues that threaten the very soul of the nation. Pinaka nakakatakot ngayon ay ang umuusad na kampanya para sa charter change. Kahit pa sinasabi nila na ang babaguhin lang nito ay ang mga economic provisions ng konstitusyon, may posibilidad pa ring baguhin lahat ng probisyon nito na pwedeng magresulta sa term extension at mas malala, no elections. Hindi rin solusyon sa ating mga problema ang tuluyang pagbubuyang-yang ng bayan natin para sa mga dayuhan. Dapat tantanan na ang Chacha at sa halip ay tutukan ang mga tunay na pangangailangan ng mga Pilipino. Ang pagbaba ng presyo ng bilihin, ang pagtaas ng sahod, ang pagsugpo sa korupsyon, at ang pagtutol sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea. These are the real issues that we are facing.
And we need you in this fight. I know that it's a daunting task to be put on your shoulders, but I am sure that you can carry this weight. Makipag-usap kayo sa mga kapwa niyo estudyante, sa mga pamilya ninyo, sa inyong komunidad, at subukang imulat sila. Mag-organisa para sa inyong mga karapatan at kumilos kasama ng iba pang mga kasama sa mass movement at paigtingin ang ating laban sa pang-aabuso ng iilan. In times when you feel small, remember that collectively, you outnumber the powerful few. Maraming salamat and have a great day ahead.